Hello guys, good morning. Ayan, kagigising lang.
Now we're gonna go to guard.
Tapos pupunta tayo ng Barangay Hall para makapag-breakfast. Kasama natin yung <laughs> kasama ko kagabi. Nag-bouncer kami dito.
Hey.
Dito sa Barangay Hall. Si J. Mark, Mr.
Sish. Hey, sish.
International natin, no, kasama natin. Nag-racket.
<laughs> Nag-racket.
<laughs> Sipag yan.
Experience lang, guys.
Experience yan. Sipag yan.
Experience lang.
Sila kuya. Kuya, hi po.
Experience kasi para makasipat-sipat din ng mga opportunity dito.
Kuya, hi. Tapos mamaya, try natin magpunta ng ano, beach. Dinala ko na si drone. Diba?
Sana all.
Tapos try natin mag-dive mamaya kung may madivean tayo.
Eh,
Diba? So kita-kits lang tayo dun sa ano, sa beach.
abangan nyo yung mga payami-yami post na naman ni paring Jono.
<laughs>
Mga pa, ano, restaurant.
Thirst trap. Oh, di ba? So kita-kits lang tayo dun sa dagat. Magchicha muna kami kasi gutom na rin eh. Nagising kami mga 10, 10:30 na.
Mabakat ng pagmamahal.
Kaya kita-kits dun.
Eh, fish.
Yay!
Ano?
6 kilometers pala ilalakarin ko kung magkataon. Pero gusto ko, pwede naman ako sumakay, may pera naman akong dala eh. Pero gusto ko syempre, dito na rin tayo sa El Nido, gusto ko i-enjoy yung paglalakad. Di ba? Sila J. Mark, tapos sila kuya ano na mga kasama kong bouncer. Umuwi sila kasi daw, matutulog sila, magpapahinga. Ako, yung sabi ko, gusto ko maglakad-lakad. Try natin kung kayanin natin maglakad hanggang doon sa ano, sa town square. Ay, town square pala, ano yun, yung parang, oh, town square, maganda rin doon. Sa bayan ng El Nido, try natin kung kayanin. Kung medyo ano, daan tayo ng Vanilla Beach. Okay lang tayo, okay lang yan. <laughs> Ganda dito. Medyo mainit, pero okay lang kasi kagandahan, nakakap naman tayo. So meaning to say, hindi tayo masyadong mainitan. Dala rin natin si Baby Drone. <laughs> Aking napagtanto na medyo malayo pala talaga yung bayan. Kaya mag-aabang na lang tayo ng sasakyan. Shit. Abang tayo sa sasakyan, sana makakita tayo agad. Layo-layo eh. Ayun, may tricycle. Tricycle. Ala. Hindi tayo pinasakay. <laughs> Lakad muna tayo. Habang wala, amat-amat lang.
Sa mga oras na to, hindi ko alam kung makakasakay ba ako o hindi eh. <laughs> Natatawa na lang ako sa ginagawa ko. Ngayong napapanood ko at ini-edit ko. Grabing kalokohan itong ginawa ko. 6 kilometers na lakarin mo. <laughs> Sa tanghaling tapat.
Ay, alam ko na. Gawa lang tayo ng ano, ng gagawin para kahit paano, habang naglalakad tayo, hindi tayo masyadong maboring. Sana meron makakilala sa atin at sabihin na, JD, sabay ka na sa amin pabayan. Ay, thank you Lord. <laughs> Ay, thank you Lord kung magkataon na ganun. Diba? Dahil nakita nila ako naglalakad. Ay, JD, sabay ka na sa amin pabayan. <laughs> Layo-layo to eh. Ito, mag-special shoutout muna tayo. Mag-shoutout muna tayo sa mga viewers natin dyan. Sa mga mahal nating viewers. Dahil special kayo sa akin, shoutout ko kayo. Pero hindi pa na signal. Mainit na pero tago natin yan. Yung signal dito kasi medyo mahirap. Hanap ka lang ng spot. Wala pa, hindi pa tayo maka-shoutout kasi naglo-loading pa yung phone ng signal. Gusto ko na sumakay. Pero pag akit dyan, baba konti, Vanilla Beach na eh. So meaning to say, medyo malapit na rin lang. Tsagaan natin magpunta ng Vanilla Beach tapos sakay na lang tayo ng sasakyan papunta doon sa mismong bayan. The reason why ba't ako nandito kasi ito. <laughs> Ito gusto ko. Kaya ako sumama mag-bouncer kay Alex. Kasi gusto ko mag-vlog dito sa El Nido. Init. Pero okay lang.
Sakay na tayo ng tricycle. <laughs> Lakad ako, kami layo pa. Tapos mamaya sa bayan naman tayo.
It's a cold hard wind outside my window. Where people don't know which way to go. Go. I breathe you in 'cause your scent's still on my pillow.
Ayun, nakarating na tayo. Diba? Sasakay ng tricycle dito na. Kung naglakad ako ng ano, kung naglakad pa ako simula dun, napakalayo. Kaya, tama din yung napagdesisyonan ko na mag-abang ng tricycle at makasakay na. Kasi malayo talaga yun, nakakapagod yung lakaran na yun. Tapos, syempre, ang gagawin natin, dahil nandito na tayo, maligo tayo. Gym. CrossFit. Puerto Princesa, nire-renovate yung CrossFit gym. Pero dito sa ano, sila dito sa Coach Bobby. Kung naalala nyo nakaraan sa vlog ko, dyan kami nag-CrossFit Open. Pero hindi tayo athlete. Ano na tayo, manonood. <laughs> Excited na rin ako mag-CrossFit. Pero ngayon, bodybuilding muna. Walang metabolic conditioning. Konting cardio lang. Magdagat naman tayo. Tara, doon na tayo magkita-kita sa dagat. Then mag-swimming tayo.
We go undercover, I wanna be your lover. We're up through night and day. Come on, let me hear you say, let's go undercover. I wanna be your lover. I don't want the games they play. It's not us, so we better stay.
Sabi ko sa kanila, magsama sila. Ayaw nila eh. Kaya ngayon, tayo mag-isa dito. Mag-swimming tayo mamaya-maya. Pero bago ang lahat, kailangan mag-drone shot dito. Pero pwede naman. Pero lakas ng hangin eh. Pero try natin. Grabing init. Hanap lang tayo ng mas pata na pwedeng pag-upuan kasi grabing init talaga. Ha, ganda oh. Panalo dito. Ayun.
Pwede tayo dito. Kasi feeling ko hindi na tayo magsisid ng sobrang layo. Tsaka wala tayo snorkeling kaya mahirapan din tayo. Okay na yung makaligo lang mamaya. Bikini. Tapos video. Huh! Palipad tayo ng drone. <laughs> Ito yung drone natin. Grabing init. Baka hindi mo tayo magpaligo. Ano lang tayo, video lang tayo ng beach. Tara, tara, palipad tayo.
It's a cold hard world outside my window. Ooh, where people don't know which way to go. Go. I breathe you in 'cause your scent's still on my pillow. Oh, I stay home with you in my head. We go undercover, I will be your lover. We're up through night and day. Come on, let me hear you say, let's go undercover. I wanna be your lover. I don't want the games they play. It's not us, so we better stay. Is it real? Could this be a new beginning? Ooh, my whole world falls apart with just the thought of you. But there's a fire in my soul that keeps me spinning. Ooh, and screaming, now is the time to follow through, follow through. We go undercover, I will be your lover. We're up through night and day. Come on, let me hear you say, let's go undercover. I wanna be your lover. I don't want the games they play. It's not us, so we better stay.
Diretso na tayo doon sa ano, bayan. May puntahan tayo doon. Kasi napakainit. Punta tayo sa pinag-stayan ng kaibigan ko. Sila kuya.
Yun. Doon muna tayo tatambay sa kanila kasi grabe init. Tapos, doon na rin tayo siguro maliligo sa beach mismong bayan ng El Nido. Mamayang hapon. Gabi pa naman yung duty ko eh. Kasi dito, okay naman maligo. Kaso nga lang, sobrang init. Doon na lang tayo sa bayan ng El Nido. So, kita-kits na lang doon. Wala.
It's a cold world outside my window.
6-1? At dahil galing tayo sa mahabang lakaran, initan. Sa mahabang lakaran at mainit na lugar. Dito tayo kila Roy nagpunta. Kila Kuya Eli, sa kwarto nila. Kaya ito, kaibigan ko sila, mga kuya-kuya ko. Tapos, kaibigan ko, si Roy. Yan. Nagpasama ako dito. Grabe init. Sinama nila, dito daw ako magpahinga, sabi nila. Grabe init. Tapos maya maya, magligo naman tayo dyan sa beach ng bayan ng El Nido. So tara, samahan niyo ako. Ligo tayo. Punta tayo ng ano, sabi niya mayroon daw private dito or abandonadong resort na pwedeng pag-divean, mag free dive. Pero hindi man tayo magaling mag free dive eh. Dive-divean lang. Tapos may mga corals daw na maganda. Sana makapture natin yun. Bagong lahat, mag-rent muna tayo ng pang snorkeling dito. Doon na lang siguro tayo magkita sa beach o sa pagdadayban. Kasama ko si Roy. Hi Roy! Hello. <laughs> So tara, kita-kits lang doon. Ito nga pala yung kalsada ng El Nido, bayan. Kita-kits lang doon. Oops, bago lang, pakita ko na sa inyo to. Laki oh. Oh, di ba? Ang ganda. Batuan. Sige na, bye-bye. Finally guys, nandito na tayo sa sinasabi ni Roy na Tagong Beach dito sa El Nido na maganda daw mag-snorkeling. Pero bago tayo mag-snorkeling, kuha tayo ng clip ng drone. Kasi ang ganda dito ng rock formation. At the same time, ang ganda ng place. Yung buhangin, napakapino rin. Look, tingnan nyo. Diba, ang ganda? Panalo. Aray! Mag-dive si Roy, sama niya kayo doon. Ah!
Ganda, ganda ng kulay dito. Super sulit, super ganda. Napaka-komportable, nakaka-relax yung lugar na to. At kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated ka sa mga bagong video na ginagawa ko kagaya nito at marami pang iba. At kung gusto mo makakita ng mga more hot photos like sa akin, pwede ka po mag-subscribe sa aking Patreon account. Andiyan po yung link sa description dyan sa baba. Tapos yung rock formation dito sa likod ko, napakalaking bato. Pader. Tapos may mga tao doon na nagaligo, ay nagainom, <laughs> nagaligo na rin. Umiinom, nag-chill sila. Tapos sabay namin pumunta dito. Nakaka-relax yung lugar na to. Babalikan ko to pag bumagawi ako dito ulit sa El Nido. For now, I hope na nag-enjoy kayo sa mga ginawa kong activity dito sa El Nido, sa mga drone shots, sa mga lugar dito, di ba? So, yun. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my YouTube channel. At dito ko natatapusin yung video na to. I hope na nag-enjoy ka. Bye-bye! At kung taga saan ka man, comment mo naman kung saan ka para alam ko kung hanggang saan nakarating ang video na to. At sa mga gusto dyan magpa-shoutout, please comment down below para mabasa ko yung mga papa-shoutout sa akin. So yun lang, dito ko natatapusin yung video na to. I hope na nag-enjoy kayo. Bye-bye!
Arizona garden, stucco in the heat. Let me take you dancing. Let me get you on your feet. Arizona garden with my little cactus flower. Let the day slip away in the golden hour. We've got nothing but time and music and a sweet cool drink in the heat. Oh, I'll be beside you every step of the way, right here beside you, every step of the way.